Yan mga kabukid, nakahuli tayo ng labuyo. Dito sumama sa aking mga inahin. Yan mga kabukid. Tapos yung pinapaamo ko to siya mga kabukid. Lagi kong pinapakain. Sinasama ko sa pagpakain sa mga manok ko hanggang sa pumasok dito sa ano ko, yung parang tangkal sa ilalim ng aking bahay kubo. Yan mga kabukid. Nung makapasok siya sa ilalim, ating nilakan para hindi na makalabas. Yun, nahuli ko mga kabukid. Yan, oh. Ang liit, para lang siyang ano, kalapati kalaki, oh. Nangitim siya eh sa sobrang takot mga kabukid. Ano? Yan, labuyo talaga. Pure labuyo mga kabukid. Sobrang liit, katawan na. May tahid na. Yan lang mga kabukid, see you next videos natin. Yan, atin tong paramihin to natin mga kabukid. Maganda to pang palahian. Ito pa amuhin sa ilalim nating kubo. Saraduhan natin, nakatali pa, tapos saraduhan para siguradong hindi makawala kasi sobrang mailap.